Hello mga ka-spell! Welcome back pong muli sa aking channel. Panibagong araw, panibagong kakayanan na naman ang ating gagawin. At kung ikaw nga pala ay bago at napadaan lang sa aking channel, ay huwag po nating kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell sa baba para updated ka lagi sa laman ng aking channel. Hello mga ka-spell! May mga tao ka bang gustong magsisi, mabagabag at makonsensya sa kanyang nagawa? Gaya na lang ng pinagtaksilan ka, niloko, or ginawan ka ng masama, inutangan ka at hindi ka na binabayaran, or kung ano man ang ginawa niya sa'yo na hindi maganda. Ito lang ang gawin mong ritual upang sa ganon ay magsisi siya at hinding-hindi na siya mapapakali or magiging komportable sa kanyang pamumuhay. Mga ka-spell, ang bisa nito ay nasa inyong buong paniniwala. Hindi ito tatalab or walang bisa kung ang paggawa mo ng ritual na ito ay wala kang tiwala sa iyong sarili at hindi buo talaga ang iyong paniniwala, may pagdududa ka. Dapat kailangan ay wala ka nito. Kailangan ay buo talaga ang iyong paniniwala. Kung ikaw ay naniniwala at walang pagdududa, ay kumuha ka lamang ng isang dahon ng abukado at isang pentel pen na kulay itim or pula kung anong meron kayo sa inyong bahay na po pwede nyong gamitin. Pag ready na ang iyong materyales, ay kuhanin lamang ang dahon ng abukado at ang iyong pentel pen. Isulat mo lamang ang buong pangalan at apelyido niya sa dahon ng abukado. Kailangan ay pangalan niya mismo at hindi palayaw. Dapat tama lamang din ang spelling na ilalagay natin. And then, pag naisulat mo na ang kanyang pangalan at apelyido, ay itupi lamang ang dahon sa paraang gusto mo. Basta't maitupi mo siya, hawakan mo lamang ito at ibulong mo dito ng 7 beses ang kanyang pangalan. And then, ibulong mo rin dito ang gusto mong mangyari. Halimbawa na lamang ay gusto mo lamang siyang magsisi or hindi makatulog, o di kaya ay mabagabag upang siya na mismo ang lumapit sa'yo para pagsisihan ang ginawa niya sa'yo. Basta't sabihin mo lamang kung ano ang gusto mong sabihin or may maidadagdag ka pa.
Pagkatapos nito ay ilalagay lamang natin ito sa lugar na hindi makikita ng ibang tao at bawal itong ipagsabi sa kahit na kanino. Kapamilya mo man yan or asawa, anak, ay hindi pwedeng may makaalam. So hanggang dito na lamang pong muli. Marami pong salamat mga ka-spell. Hanggang sa susunod pong muli na mga video. And don't forget to subscribe and click the notification bell. Thank you!